Yung bigong-bigo ka, yung bigong-bigo ka sa pag-ibig ng dahil kay ex, charot. Yung bigo, yung feeling ko bigong-bigo talaga ako kasi nga po ay hindi maganda yung lakad ko ngayon. Nakakainis, diba? Eh pero ganun talaga ang life.
Ko yung timba. Yung uwi ko yung timba.
Okay, ma'am.
Yung isa tapalodo yon. Ilan yung tapa, tapalodo?
Magkano yung pinya?
Reject, reject daw. Hindi daw kukunin. Sayang naman. Hindi daw to kukunin. Kasi nga reject, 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 reject.
Ah, ito ho.
Ah. Wala din? So yung drawer lang, tsaka yan.
Oo.
Tsaka yung tapalodo.
Bakal na natin to.
Yung tapalodo, bakal na yon?
Ito yata yung nakaraan eh.
Oo, hindi ko mahiwalay eh.
Binalik mo.
Hindi siya maghiwalay.
Pitong kilong bakal.
O, pito.
Ay, hindi kalugi pag
Hindi naman talagang bigo, meron at meron din naman tayong iuuwi. Kaya uuwi na tayo at may pambili na tayo ng bigas.